Hi guys! Welcome back to my channel. So nasa Cebu ngayon si Alyssa Valdez. Grabe ang hectic ng schedule ni Alyssa kagabi kina Kathryn Bernardo. At iyan nga, ngayon nga lumipad pa ng Cebu. Doon na nga ng makeup sa Manila para pagdating ng Cebu ay bihis ka agad si Phenom para sa kasal ng kanyang sisi Samantha Bernardo. Ayan, napakagandang kasal ni Samber at ang kanyang asawa na si Scott. Nandoon din si Brenda Mage, Eian Rances. Di natin alam kung sino pa mga P B B housemate niya ang pumunta para dumalo sa pag-iisang dibdib ni Samantha Bernardo. Siyempre, hindi talaga ma mawala ang ating Alyssa Valdez. As in, B F F talaga sila mula sa loob ng bahay hanggang sa labas ng bahay. Kahit nga bukas ay may laro pa ang Creamline ay talagang lumipad talaga si Alyssa para sa kanyang sisi Samantha. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. More updates mamaya tungkol sa kasal ni Samantha Bernardo. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.